Itinutulak ngayon sa Kamara ang paggawad ng college diploma sa mga undergraduate working professional na 5 taon na o higit pa sa serbisyo. Pero may mga kondisyon. Alamin natin yan sa ulat ni Mela Lesmoras.
8 taon na sa marketing industry si Joshua Vasquez bilang isang sales and leadership coach. Hindi man nakapagtapos ng kolehiyo, malawak ang kanyang kaalaman at karanasan sa industriyang kinabibilangan niya.
Actually, there's a lot of arguments tungkol dito and we have to ask the question, ano ba talaga yung purpose ng isang diploma? Kasi in society ngayon, in the world that we live in, people are no longer just looking for papers. A lot of people are looking for actual skills, actual experiences. Yung tinatawag nating mga high-ticket skills. And yun yung mas mahalaga, yun yung mas importante na sa tingin ko dapat pagtuunan ng pansin.
Para kilalanin ang galing at abilidad ng mga tulad ni Joshua, isinusulong sa Kamara ang panukalang paggawad ng college degree sa mga undergraduate working professional na may 5 taon ng karanasan sa trabaho o higit pa. Ito ay sa bisa ng House Bill No. 9015 o Proposed Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program Act. Sa ilalim ng panukala, maaaring mabigyan ng bachelor's degree ang isang individual na may malawak na kaalaman at karanasan, may mga nakamit na tagumpay at taglay na skills na siyang magsisilbing school credits. Oras na maisabatas, kailangan lang magpasa ng aplikante ng duly accomplished form, documentary requirements at dapat ay makapasa sa assessment exam. Kahapon, nakalusot na ang panukala sa ikalawang pagbasa ng Kamara.
We all know that the acquisition of knowledge and skills does not only take place within the confines of the classroom, but beyond that. It is high time, Mr. Speaker, that we also give access to educational opportunities to persons with proven competence so they can develop their full potentials and prepare them for higher value jobs required for attaining global competitiveness.
Bago ito, ilang panukala na rin ang inihain sa Kamara para ibayong maisulong ang kapakanan ng mga estudyante at guro sa bansa na inaasang maghahatid din ng ibayong pag-unlad ng Pilipinas. Mula rito sa Batasang Pambansa, Mela Lesmoras para sa Bayan.